Good morning mga amigo! So, for today's video, dito tayo ngayon sa ating uh, rooftop. So, naglinis tayo. Naglinis tayo ng ating rooftop. Kasi uh, aside sa pagkakamping, sa panghabi natin yung pag-aalaga ng aso. Then, meron akong isang uh, alaga rito na ano, yung crayfish. Ito, oh. Yan. So, hindi ako uh, expert sa crayfish. Pero ulitin ko ha, hindi po ako expert sa crayfish. Pero pwede kong i-share sa inyo itong aking pag-aalaga ng crayfish. So, natuto lang din ako doon sa mga napanood ko, doon sa mga ibang nagke-crayfish na hindi dapat na laging chine-check yung ating mga crayfish. Hayaan lang natin kasi nai-stress. So malalaman naman natin yung ating uh, crayfish kung yan ay berried na kapag yung buntot nila lagi nang nakaganon, yung nakatiklop na. So ganun nga yung, yung ako, nung inobserve ko, nung makita ko, ayun, meron doon, no, kulang aso na sa loob. Yan yung female. Diyan lagi nakapwesto yung ating berried na crayfish. So nung mapansin ko na almost one week na siyang laging nakaganon, so yun, it's time na doon ko lang siya chinek. So one time ko lang chinek. Pagkatapos, nung makita ko may egg, nilipat ko na siya dito. Ay, alis dyan. Ayan, nandito na siya. Ayun, oh. Ayun siya, nandun siya, nasa heights niya. So hinahayaan ko lang. So lalabas naman yan kapag yan ay nag-hatch na, ay lalabas naman. So dito meron din tayo dito mga red na red crayfish. So yun lang yung aking, ganun lang pag-aalaga ko. Doon nga, uh, syempre, dahil hindi wala naman tayong knowledge, hindi naman tayo expert sa pagka, pag-aalaga ng crayfish. Uh, doon sa mga napapakinggan natin, napapanood natin na mga sineshare ng mga mas expert, o yung mga expert, o sabihin natin maalam talaga sa pag-aalaga ng crayfish, doon din ako kumuha ng idea. So, yun nga, after nung totoo naman, nung makita ko na sabi nung isang vlog, nag-share ng video na yon, na hindi naman kailangan daw i-check. So, ano ang palatandaan? Yung nakatiklop, yung kanyang buntot, lagi na nakano. Oh, yun nga. Totoo po, yun yung naging ano, nung uh, naglinis ako nitong pond, ayun na. Nakita ko nga nakaganon na yung kanyang buntot. So, nung inalis ko sila dito, at uh, totally, yeah, kasi nililinis ko yan, ayun, yung isang lalaki. So, nililinis ko yan, minsan tinatanggal ko yung ibang lumot na yan, inuubos ko yan.
Uh, yun nga, nung inangat ko yung isang uh, crayfish natin na female, yun, berried na pala siya. Kaya ang ginawa ko, ayun na, nilipat na siya, transfer na dito. So, andyan lang siya, nahayaan lang natin ng ganyan. Oh. Oh. Ito lang, hobby lang ito, hindi naman ito <laughs> for business. Kaya kung mapaparami ko siya, ah, food consumption. Siyempre, ah, paborito yan ng bunso kong anak. So, pangkain niya rin. Hmm. So, dito naman, marami kong, kasi nanganak yung ating molly. Ayan, ah, marami yan. Oh. So, ayan, may, meron naman mga ganyan. Pang-iwas sa kitikiti. Kinakain nila yung mga kitikiti. Oh. Tapos ito, uh, yung mga halaman ito, mabilis dumami ito kapag ka, itong, kung tawagin to, kiapo. Ito naman, nagsisilbing uh, pananggalang sa init ng araw. So, nandiyan yung may ilalim dyan. Hmm. Eh yan, ito yung ating i-share ko lang sa inyo itong isa nating hobby. At uh, sana magtuloy-tuloy itong ba, uh, berried natin na crayfish. Hmm. Sa susunod na video, i-share ko naman kung paano natin malalaman kung ang ating uh, fund o yung ating pond ay prone sa ammonia. Ano ang palatandaan kung prone na sa ammonia o meron ng uh, uh, stock o nag, uh, nagbi-build na ng uh, mataas na ammonia yung ating tubig. So na, at uh, it's time kung na ito ay kailangan na nating uh, i-treat yung tubig. Pa, paano? Papalitan na, magwa-water change ang tayo. Yun yung pinaka uh, ilalagay din natin doon yung pinaka solution. Paano tatanggalin ang ammonia sa ating pond at saan nanggagaling ang ammonia. So, yan ay nakuha natin yan. Uh, sariling experience natin yan nung tayo ay nag-goldfish, kasi dati dito punong-puno ito ng uh, trapal pond para sa goldfish. Ito, isa ito, itong isa ito. Uh, isa itong grow out pa trapal ko ng goldfish. So marami ako niyan dito, doon, doon. Wala pa akong aso noon. Eh ngayon, meron tayo dito. So ayan, pagka maulan, ayan, ang pangit nilang tingnan dahil basa sila lagi. So maraming salamat mga amigo. Ito lang yung konting update lang dito sa ating hobby. Uh, Dito kay Islanders T V. So, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe dito sa ating channel, uh, pakisuyo, paki-subscribe na kayo. Maaaring maliit na bagay sa inyo, ay malaking bagay naman sa aming mga content creator ang inyong mga subscribe. Then, paki-hit ninyo yung inyong uh, yung notification bell para lagi kayong updated kapag meron kaming i-upload na mga bagong video dito sa ating channel. Then, like and share. So, maraming salamat sa inyo mga amigo. See you on my next video. All goods!